Yeah! Na.
Hi guys! Hi guys! Wala mi diri. Wala pa may kadakop og mga manukan.
Hinggamay nagpato kay gikaon og sawa.
Hello?
Sawa.
Hi guys!
Ayaw ko na kay ila naman ang kuanon. Hinggamay na ang tubig, guys.
Dara! Tayo sa ni? Sa ni?
Kuan sa tubig. Dinha moagi ng sawa.
Diya?
Diha atong dako.
Wala gyud na imo te para makuan ng mga pato.
Kuan man to ba kay gikaon man tong pato nga laki. Kuan na tong butanganan nagtula para manuol sila balik.
Pero
Man naman sila pangaon mo nang lakaw na pod.
balik sa buang.
Kataw tulaanan ka bitbita para makaingon silag nanula na pod ka. Manuol man na.
Balik.
Asam ka?
Balik to siya kay.
<laughs> Sige, sige, sige. Sige. <laughs> Hilakaw siya dito kay manula siya balik. Oh, balik na. Balik na. Dali, dadayon.
Ato na to na itong kuan.
Asa?
Be!
Oh, dali na. Oh. Ayo, bit-bit. Dili mo tuon ng manok anak ba? Oh, ana. <laughs> Panawag. Na di man kakatuhan, wa man ano, wala man nang guyog.
Siyon, may duha. Yumir! Si!
No. Wala man.
Ako be!
Oh, gaw. Wala man hintuong manok. Ah. <laughs> Ina dayon. <laughs> Wala man hinto, oye.
Ikaw.
Wala man ay, wa man ay sulod. <laughs>
Kabalo man na sila walay sulod.
Kabalo man. Oh, anay usaye. Nay usaye. <laughs>
<laughs>
Nay usay tuo. Nailad sila. Sayang ang bayabas ye, natumba.
Sabi mo.
Hinog naman oh.
Uy! Wow! Te!
Ha?
Dala, may shooter! Naman yun ayo, oh. Hmm?
Hinog na gud na.
Uy! Eskwela sila, te.
Uy!
Pagkapag. Uy!
Ha? Sayang nakuan man nagbaka.
Mami.
Ha?
Mami.
Unsay lasa?
Yung is. Tam is.
Ah, hinog na. Tara dire basig napay bunga.
Ako kay humok. Kuha kay humok. Kapod. Ante.
Bitbita na to kaw. Kay katong sa pika sa tong tulaan pa tong 45 days dito.
Bilang edad na to.
Bata pa.
Ano pangalan, te? 45 days?
45.
Ha?
45.
45? Yung pangalan?
Manok.
Si Chicken na lang ang pangalan, Chicken.
<laughs> Manok.
Chicken is Tulita.
Ano? Tara.
Chicken is Tulita. Di kanto.
Muli sa takay taas likod sa balay. Ako tong kuanan og tubig.
Bed. <laughs>
Kay mahurot naman to ilang tubig. Wa man tabangin ninyo si nanay. Nanilhig.
Duha na.
Duha sila. Wala daw silang tabang ma kay duha kuno mo nanilhig.
Ah, iya pong tiniligan ng naingon og kuan.
Na.
Tapok dili, balik niyo
Ate, mufli.
Maglibog dayon ng dahon ana og. Malipong man ang dahon asa jud ko dauban ani.
Ang Kim Kim, oh. Nay mga nag-jogging. Naitambok? Darag orchids, oh. Gikan ni og Davao sa Boston.
Ate, tuloy tagtaas.
Tuloy taog.
Taas.
Ay mag-jogging taron ay sa manula sa ko. Kim Kim.
Kamusta man yung tiyan, Kim?
Kim Kim.
Kamusta ang tiyan?
Dera ka Kim, dito ra kay magtanaw pa namo tong manok dere. Tara. Kim, balik dito ba?
Di ba, balik na siya?
Balik. Ito kay lapok.
Balik na lang na.
Lapok man. Kim Kim.
Dili, Kim.
Dera dera. Lapok ka, lapok. Makabot ba ni atong wifi dere? Darag manok.
Na! Nagawal! Na mga manok. Ay, kagawa sa kuwan, oh!
Nok Mo na 45 days. Oh.
Kawat din! Kaya,
Nana.
magpaikap sila.
Biambi ng tubigan di anak bi kaya akong butangan na. Bi sarado na to ni.
Bye-bye.
Bisa katong na naman na sila itula.
Kurata kay ang kuwan ay tubig. Pagpula.
Na may vitamins gud na.
Painom na ninyo vitamin.
Vitamins? Pwede akong
Diba?
Ah.
Pabali gani na.
Ha?
Pabali.
Oh. Sige na, bye-bye guys.
Bye-bye guys.
Bye.
Bye.